Mga senyales na baog ang isang tao, mapalalaki o babae man ito.
Senyales number one. Nahihirapang magbuntis. Ang pangunahing sintomas talaga ng pagkabaog ay kapag hindi sila nagbubuntis o sa kaso ng mga lalaki, walang kakayahang makabuntis. Pero mayroon pang ibang senyales na maaaring batayan para malaman kung baog ang isang tao. Magkaiba ang sintomas sa pagkabaog ng mga lalaki at babae. Pagdating sa usaping ito, halos pantay lang ang dami ng kaso ng lalaki sa mga babae. May posibilidad na baog ang isang babae kapag hindi siya nagkakaanak sa loob ng isang taon na sumusubok siyang magkaanak. Kapag siya ay lagpas na sa edad na thirty-five, masasabing baog kapag hindi siya nabubuntis sa kabila ng pagsubok sa loob ng anim na buwan. Senyales number one. Nahihirapang magbuntis. Senyales number two. Irregular na menstrual cycle o hindi nagreregla. Lingid sa kaalaman nating lahat na mas mahirap magbuntis ang mga babaeng may irregular na menstrual cycle. Kapag hindi nagkakaroon ng regla ang sa tamang oras, posibleng senyales ito na hindi regular ang ovulation o ang paglabas ng egg cell ng babae. Posibleng epekto ito ng mga kondisyon tulad ng polycystic ovarian syndrome o P C O S, obesity, thyroid issues at pagiging underweight. Kaya naman mahalaga na kapag may nararamdamang kakaiba sa katawan ay magpakonsulta na agad sa doktor. Huwag ipagwalang bahala, lalong-lalo na kung gusto mong magkaanak. Number, sign number two, irregular na menstrual cycle o hindi nagreregla. Sign number three, sobra ang timbang. Isa sa mga factor na dapat mong ikonsidera kung talagang ninanais mong magbuntis ay ang iyong timbang. Marami sa mga babae ang nababaog dahil sa labis na sobrang timbang. Napapabayaan na ang lifestyle kung kaya't nagkakaroon ng komplikasyon kung ninanais magdalang tao. Ang mga babaeng may mabigat na timbang o obese ay mas nahirapang magbuntis dahil naapektuhan ng fat sa kanilang katawan ang hormones nagdudulot ng pagbubuntis. Kaya naman, para maiwasan ang labis na katabaan, iminumungkahing magkaroon ng arawang ehersisyo at magsagawa ng healthy balanced diet. Gawing malusog ang pamumuhay. Senyales number three, sobra ang timbang. Senyales number four, mahabang period na may heavy bleeding. Kapag ang iyong monthly period ay inaabot na higit sa pitong araw at nagkakaroon ng heavy bleeding, posible itong senyales na mayroon kang endometriosis kasama pa ang matinding pagdurugo, ang pananakit ng puson, ng likod, matinding pagod, pagsusuka at problema sa ihi.
Hindi normal ang labis na pagkakaroon ng sakit o masamang pakiramdam sa tuwing may regla ang isang babae. Mahalaga na dapat mong imonitor ang iyong karamdaman upang mas maiwasan ang pagkakaroon ng sakit. Ipakonsulta agad sa iyong doktor. Huwag hayaang lumala ang ganitong mga seryosong kondisyon dahil kapag hindi naagapan, hahantong ito na mas malala pang kaso. Senyales number four. Mahabang period na may heavy bleeding. Senyales number five. Pagbabago ng hormones. Mahalaga ang papel ng ating hormones sa ating kakayahan na, na mag-ovulate at mabuntis. Kaya naman kung mayroong pagbabago o problema sa hormones, maaaring mahirapang magbuntis ang isang babae. Ang ilan sa mga sintomas ng hormonal imbalance ay ang hindi maipaliwanag na pagdagdag ng timbang, ang matinding acne, paglamig ng mga kamay at paa, pagbaba ng sex drive o kawalang gana sa pakikipagtalik. Maging ang facial hair ay kapansin-pansin sa mga pagbabago, ang discharged nipples, at ang pagnipis ng buhok sa itaas ng bahagi ng iyong ulo. Senyales number five. Pagbabago ng hormones. Senyales number six. Maitim o maputla ang dugo sa simula ng iyong period. Kadalasan pala, bright red ang, ang kulay ng dugo sa simula ng menstrual period o cycle ng isang babae. Maaari itong maging dark pagkalipas ng ilang araw. Pero kung masyadong maputla ang kulay ng dugo na mapapansin mo, maaaring isa itong warning sign na may problema sa iyong reproductive health. Gayun din, ang masyadong maitim na kulay ng dugo ay posible ring senyales ng endometriosis o kaya ay kailangan kumonsulta ka sa O B G Y N. Senyales number six. Maitim o maputla ang dugo sa simula ng iyong period. Senyales number seven. Problema sa pakikipagtalik. Ang problema sa pakikipagtalik ay isa sa mga sintomas na baog ang isang tao. Ang erectile dysfunction ay isang kondisyon kung saan nahihirapang magkaroon ng ereksyon ang isang lalaki. Maaari ring senyales ng infertility kapag kadalasang walang ganang makipagtalik si mister. Hindi normal ang ganitong pakiramdam. Kaya kung ganito ang nangyayari ay pagkonsulta agad. Normal ang pakikipagtalik lalong-lalo na sa may mag-asawa. Kaya naman kung nagkakaramdam ng problema sa pakikipagtalik, obserbahan itong mabuti kung talagang gusto mong mabuntis. Gawin itong madalas kaysa sa normal. Senyales number seven.
Problema sa pakikipagtalik. Senyales number eight. Kaunti at matagal malusaw ang semilya. Posible rin na maging baog ang isang lalaki kapag kaunti lamang ang lumalabas na semilya kapag siya ay nakikipagtalik. Ayon kay Doctor Dizon, dapat mahigit sa twenty million sperm cell ang naroon sa semilya para magkaroon ng malaking posibilidad na makabuntis. Tinitingnan kung ilang milyon kasi milyon dapat talaga ito. Maski isa lang ang nakabuntis, you have to have millions upang palanguyin ang mga ito. Bukod dito, tinitignan din ang quality ng sperm. Kapag lumalabas ang semilya mula sa ari ng lalaki, ito ay malapot na parang gel ang itsura. Pero, di katagalan ay malulusaw din ito at lalabnaw upang mabilis makagalaw ang sperm cells papunta sa fallopian tube. Kapag matagal malusaw o hindi natutunaw ang semilya, posible itong senyales na baog ang isang lalaki. Senyales number eight.
Kaunti at matagal malusaw ang semilya.